Hi friend, may tanong ako sa'yo. Happy ka na ba bilang isang employee? Okay lang ba sa'yo na mag-work mula 8 to 10 hours a day? Sapat na ba ang sahod mo para sa lahat ng gastusin sa bahay? Gusto mo ba laging trabaho, sweldo, bayad, utang na lang ang ikot ng buhay mo? May naiipon ka pa ba para sa pagtanda mo? Friend, may tanong ulit ako. Gusto mo bang mag-business? Gusto mo bang magkaroon ng extra income? Gusto mo ba na kahit natutulog o nagbabakasyon ka, ay may pumapasok pa rin na income sa'yo? Gusto mo ba na maabot ang mga pangarap mong bilhin at mabayaran ang mga utang mo? Eh friend, ano pwede mong bilhin sa halagang 5,000 pesos? Sapatos? Relo? Cellphone? Grocery? Pang Pero teka, may kinita ka ba sa mga bagay na ito? Paano kung sabihin ko sa'yo sa halagang 4,999 ay pwede ka nang magkanegosyo at kumita tulad nila. Ito ang ilan sa mga members ng V-Mobile Team Titans. Hindi sila mga naunang kumita rito ha. Katunayan, marami nang naging milyonaryo sa V-Mobile kaya sila na yung sumali. Pero tingnan mo, nakahabol pa rin sila. Katunay na walang nauna at walang nauli rito. Kaya posibleng mangyari din ito sa'yo. Alam kong interesado ka, friend. Kaya makinig ka lang at buksan mo ang iyong isipan. Dahil hindi mo lang mabibili ang gusto mo. At yung mga pangarap mo ay matutupad sa tulong ng B-Mobile kasama ang Team Titans. Ang B-Mobile ay nag-start noong April 29, 2008. Katulong niya ang Penta Capital Investment Corporation sa negosyo. At ito mga companies na tinutulungan din financial ni Penta Capital. Ang bigat ni Penta Capital, no? Kaya talagang bigatin din ng V-Mobile. Ang V-Mobile ay registered at legal na nag-ooperate sa kanilang office sa Galeria Corporate Center sa Ortigas. Ang product ng V-Mobile ay hindi lamang para sa matataba, matatanda, pampabiyuti o pampalusog. Ang product ng V-Mobile ay ang Load Extreme with Power SIM, kung saan pwede kang mag-load sa lahat ng network, anytime, anywhere, gamit ang sarili mong cellphone at isang SIM. Lahat tayo ay may cellphone. Lahat tayo kailangan ng load kaya hindi mo na kailangan pa itong explain. At sila na ang lalapit sa'yo para bumili. Sino bang yung mayaman sa loading business? Ang Globe? Ang Smart? Ang Sun? Bakit hindi tayo makihati sa mga nakukuha naman nila? Sa Load Extreme with Empower SIM, malaload mo na ang lahat ng prepaid products with discount and convenience. Para hindi mo na kailangan pang lumabas ng bahay para magpa bumahaman o bumagyo kahit gabi na o nasa malayo ka man lugar makakapag-load ka pa rin. Any network, anytime, anywhere. At isang SIM na lang ang gagamitin mo. Gamit ang existing cellphone mo at ang bagong V-Mobile Power SIM. Sa package na 4,999, magiging technopreneur ka na. Ang mga kasama sa package na ito ay Starter Kit Folder, Quick Guides, Product Guides, Price List, Tarpaulins, Technopreneur Access Card, Techno User Access Cards, at ang bagong V-Mobile Empower Sims powered by Smart. At lahat ng ito ay nakapaloob sa isang napakagandang bag. Alam mo ba, mabebenta mo isang tech new no user card with Empower SIM ng 300 pesos lang. So, sa 20 pieces na ito, kumita ka na agad. Meron ka bang 20 na friends? Relatives? Office mates? Schoolmates? Neighbors? Na merong cellphone? Na gustong magkaroon ng 10 to 14% discount sa kanilang load? na gustong magkaroon din ng negosyo. Hindi ba ang daling ibenta nito? Alam mo ba na may pitong paraan para kumita rin dito? Number 1. Magkaroon ng 10 to 14% discount sa prepaid loads or ibenta ito para maging income. Kapag naubos ang laman ng load wallet mo, ay pwede kang mag-replenish nito sa kahit saang branch ng BPI, BDO, Metrobank, Union Bank at UCPB. Sa V-Mobile Office, sa authorized distributors nationwide, sa fellow technopreneurs, or pwede mo rin convert ang earnings mo into load wallet. Number 2 ang 20 pieces na Techno User Card at Empower SIM ay pwede mo nang ibenta sa mga gusto magkaroon ng discount at convenience sa prepaid loads sa murang halagang 300 pesos at wala nang expiration dahil pang lifetime na ito. Number 3, kung bawat isang Techno User mo ay naglo-load ng 1,000 sa isang buwan, ito ang maaari mong kitain habang sila ay nag enjoy sa discount at convenience ng kanilang prepaid loads, ikaw naman ay kumikita ng 1% sa ayaw at gusto mo. Di ba ang galing? Pagising mo bukas, nadadagdagan na naman ang load wallet mo. Number 4 Sa MyTurf, hindi mo na kailangan pang magbenta ng load para kumita. Hahanap ka na lang ng mga kaibigan na mahilig gumamit ng prepaid load at invite mo sila na gumamit rin ng MyTurf para kumita. Dahil kung ikaw ay isang techno-user, pwede kang mag-earn ng 50 pesos kada isang friend na mag-subscribe under sa'yo bilang isang techno user din. At pwede kang mag-sign up hanggang 10 kaibigan. At ganito rin ang gagawin nila para sila naman ang mag-earn ng 50 pesos. Ito ang kita nyo sa unang level ng mga techno users nyo. At pag sa pangalawang hanggang pangwalo, 20 pesos naman ang kikitain nyo. Pero pag ikaw ay isang technopreneur, mas malaki ang pwede mong kitain. Dahil sa unang level mo, 250. Sa second up to the 8 level, 40 pesos naman. Hanggang 9 to infinity, may 20 pesos ka pa. Ayos ba? Diba? Non-stop talaga ang kitaan sa V-Mobile. Ito ang isang halimbawa. Kahit tatlo ang masubscribe nyo sa isang linggo at ganito rin ang gagawin ng mga subscribers nyo, tatlo ng tatlo, tingnan mo kung magkano ang pwede mong kitain sa loob lamang ng walong linggo. Tatlo pa lang yan ha? What more kung sampu ang subscribe nyo? Teka, Pakita ko naman sa'yo paano ang kitaan kung ikaw ay isang technopreneur. O oh, mas masaya, di ba? Dahil hindi ka hinto hanggang 8 level. Isipin mo na lang ang possibilities. Ang daling kumita sa V-Mobile, di ba? Number 5. Kapag ang pinili nyo ay ang MyTurf Regular Prepaid para pang load sa'yo o sa mga kaibigan mo, kahit ang mga My Wellness products ng V-Mobile, mag-earn ka ng 1% override hanggang 10th level. Pero kailangan mo munang gumamit din ng MyTurf or My Wellness products para ma-qualify sa rewards program. Ilagay ulit natin ang halimbawa na may tatlo kang kaibigan na nag-subscribe sa iyo kada linggo. At ganun din sa kanila, tatlo lang ng tatlo. Ngayon, gumamit sila ng MyTurf Regular Prepaid Load sa loob ng sampung linggo. Sa total na 88,572 na subscribers under sa iyo, pag sila ay nag-load ng 100, ikaw ay merong 1% dito. oo, oh, paano kung 300 at 500 pa ni-load nila? Grabe na to, di ba? Number 6. Hindi ba sa isang product lagi may endorser? At sila binabayaran ng produkto para lang sabihin na maganda ang product nila. Sabi ng v -Mobile, bakit hindi na lang ikaw ang bayaran nila sa pag-endorse ng Load Extreme. Pag na-endorse mo ang product at meron ka na invite na gusto maging technopreneur tulad mo, pagkakaroon ka ng 500 pesos na incentive kada isang tao na may pasok mo. Number 7. Pag meron kang invite na nag-pair, magkakaroon ka ng up to 500 pesos bonus kada isang pair pati na rin sa makukuha ng mga teammates mo sa A and B side. Kada dalawang invite na nag-pair, meron kang up to 500 pesos bonus. Kahit hindi na ikaw ang nag-invite sa kanila, basta nasa A side at B side mo at nag-pair, may bonus ka pa rin. Sa V-Mobile, meron tayong tinatawag na bonus pool. Ito ang ating paghahatian bilang isang team parang profit sharing. Kaya kung ano man ang sales natin sa Load Extreme, MyLX at MyTurf sa isang araw, ito ang team sales bonus natin. Mas maraming bumili at gumamit ng ating products, mas malaki rin ang paghahatian natin. Sa dami ng mga kaibigan mo sa mga social networking sites, hindi ba? Napakadaling i-endorse nito. I-share mo lang yung business mo sa mga taong gusto rin kumita katulad mo. Huwag mo isipin na dahil nauna ang iba sa V-Mobile, lalong lumalaki ang kinikita nila. Dahil meron tayong tinatawag na safety net, ang maximum na pwede mong kitain sa isang araw ay 30,000 pesos. O in one week, 210,000 pesos. O in one month, okay na ba ang 900,000 pesos? Okay lang, hindi ba? Sa nilabas mo na capital na 4,999 lang, ay napakalaki na nito. At hindi lang pwede ito sa Pilipinas ha, dahil sa dami ng kapatid nating OFW Worldwide, tiyak na gusto na rin nilang magnegosyo. Ano ba ang worst case na pwedeng mangyari sa'yo sa pagsali mo dito sa V-Mobile? Ito ang isang senaryo. Nakakaumpisa mo pa lang at dalawa lang ang na-endorse mo sa buong buhay mo at napasa mo pa ang kamalasan mo sa lahat ng sumali sa'yo. Tingnan natin. Unang buwan mo, dalawa lang ang sumali sa'yo. Pagkatapos nito ay tinamad ka na at huminto. Ganon din ang nangyari sa dalawang na-endorse mo nung second month at pati na rin sa mga sumunod na na-endorse nila. Dalawa lang ng dalawa ang nakuha nila. Pero tingnan mo kung magkano ang posibleng yung kitain sa V-Mobile. Tinatamad ka pa niyan ha? What more kung masipag ka? Gusto mo ba lumaki pa ang earnings mo at malagpasan ng 900,000 a month? Kunin mo ang Tripack. Ito ang bestseller sa Vmobile. Dahil tatlong ang account mo, times 3 din ang kikitain mo. O, oh, huwag mong isipin pyramiding ito. Dahil sa pyramiding ay walang product, hindi registered, at walang office. Mga bagay na meron ang Vmobile. Walang ibang business na pwede kang kumita ng malaki sa maliit na kapital na 4,999 lang. Dito lang yan sa B-Mobile. Marami na sa Team Titans na nag-invest ng 4,999 at nagsisimula na rin silang kumita. Ikaw, kailan ka sasali sa B-Mobile Team Titans? Friend, Kapag sumali ka sa V-Mobile Team Titans, ay magkakaroon ka ng sarili mong video presentation tulad nito na may pangalan mo at contact info. Bukod dyan, meron din tayong group page sa Facebook. Dahil lahat tayo doon magtutulungan, dahil lahat tayo payaman!